Right, here we go, mga idol ha. This is the Expert Production Open first hit, mga idol. Oh, Carmen, Cagayan de Oro City, mga idol, para sa 8 League. Here we go! Wow! All shot. Wow, Ray Ray Bait-it. Michelin Rivera ikaduha. Alaka, Makong Dimata ikatulo. And then Clark from Cebu. Wow. Alaka. Stanley Nunez panglima, panganim lang si Elsid Maningo. Grabe talaga si Ray Ray Bait-it, mga idol. Nagpakilala na. Woohoo! Grabe. Michelin, Makong, Clark, Stanley, and Elsid. Grabe. So far so good ang takbo ni Ray Ray Bait-it sa first hit, mga idol. Grabe. Bakit? Anong nangyari kay Elsid Maningo? Ito na, nakuha na ni Elsid Maningo si Stanley Nuneza. So, fifth position na si Elsid. Bumalik na ang lakas ni Ray Ray Bait-it, mga idol. Alaka, andyan na si Elsid para kay Clark. Ayan na si Elsid Maningo sa likuran ni Makong Dimata. Anumang oras, mga idol. Dalawa na ang nakuha, mga idol, ni Elsid Maningo. Si Stanley at saka si Clark. So fourth position na siya, mga idol. Ayan na. Iba talaga ang galawan, mga idol, ni Elsid Maningo. So tanga ito makuha ba niya si Makong, mga idol? Wow, grabe oy. Bukidnon versus Davao, mga idol, o versus Binsan.
So dito tayo sa bakbakan na ito, ara, inside. Pareho inside. Daka. Inside, outside, gyapon. Kuha na! Woohoo! Nakuha na ni Elsid Maningo. Iba talaga, mga idol, si Elsid Maningo. So, diri ta, mga idol, Ray Ray Bait-it versus Michelin Rivera. Ah, laka. Number 87, kinsa man to? Grabe kusuga man. Isundan man si Stanley Nuneza. Wow, grabe, patuloy pa rin ang bakbakanay, mga idol, ni Ray Ray Bait-it at saka Michelin Rivera. Pakong Dimata, pang-apat. Panglima si Clark. Hala ka, nasundan si Stanley, mga idol. Sino ba ang nasa likuran ni Stanley Nuneza, mga idol? Hala ka. Andyan na sa likuran ni Stanley Nuneza. Sino ba ang nasa likuran mo? Sobrang lakas inside. Outside Stanley. Oh, malapit na. Malapit, malapit na, Stanley. So, bakbakanay pod. Si Ambo Yaparcon og si GC Pineda. Talaga. So, Ray Ray Bait-it pa rin ang nangunguna, mga idol. Sinundan ni Michelin Rivera at saka ni Elsid Maningo. So, distansya lang, mga idol, o gamay. Pero hindi pa rin natin malalaman, mga idol. Puro pareho malalakas to, mga idol.
Makong Dimata pang-apat pa rin. Clark pang-lima. Bakbakanay pa rin si Stanley at saka si 87. Sino ba si 87, mga idol? Sobrang lakas, oh. Malapit na kay Stanley Nunez, ah. Inside, outside. Hindi pa rin ako, ah. Alaka, malapit na si Elcid Maningo. Ha, last lap pag yun. Sayang na sayang. Parang nagmahay si Elcid Maningo nga hindi niya nakuha. Wow. Wa gyud nakuha si Stanley. So Ray Ray Baitit. Dayon Nichilen Rivera. Dayon Elcid Maningo. Dayon si Clark. Dayon si Stanley Nuneza o si 87. So alright, thank you so much, mga idol. That's first hit, mga idol.